Ang video na ito ay kung paano malalaman ang nakalimutang mga password sa mga accounts na ating ginawa, lalo na ang mga password sa mga social media accounts na nai-save sa Google. Kaibigan, kung alam mo na ang video na ito, e-ignore mo na lang. Pero kung hindi mo pa alam din, para sa'yo ang videong ito. Now, umpisahan na natin. First, go to Google Chrome, tap lang natin. Tap three dots, sa itaas, sa right side. Then, tap lang ang settings. And, tap lang din ang Google Password Manager. At mapupunta na tayo sa mga password sa mga accounts natin, at mare-redirect tayo sa ating password, or sa ating screen pin. Input lang natin ito. And then, para makita mo ang password, e-tap mo lang iyang mata, or eye icon. At iyon na, nasagot na ang problema mo.